Pagpapalakas ng Labor Information System, Skills Recognition at Quick Welfare Response. Ilan lang yan sa mga tinalakay sa ika-10 Vienna Conference sa Austria. Ang detalye sa report ni Bien Manalo.
Lumagda sa isang joint declaration of intent ang Department of Migrant Workers at Employment Service of Slovenia kamakailan. Layon nito na paigtingin pa ang bilateral cooperation pagdating sa labor mobility, employment facilitation at proteksyon ng mga overseas Filipino worker. Alinsunod na rin ito sa nilagdaang kasunduan ng dalawang bansa noong Marso na nagsusulong ng ethical labor migration na mangangalaga sa kapakanan ng mga OFW. Inaasahang magbubukas din ito ng mas maraming oportunidad para sa mga Pilipino. Dumalo sa naturang signing ang ilang opisyal ng DMW, kabilang na si Secretary Hans Leo Cacdac at mga opisyal mula sa Employment Service of Slovenia. Ipinunto ng Migrant Workers Department sa 10th Vienna Conference ang pagiging global leader ng Pilipinas pagdating sa ethical and strategic labor migration. Binigyang diin ni Secretary Cacdac ang matatag at komprehensibong labor migration framework ng Pilipinas. Ipinagmalaki rin ng kalihim ang inisyatiba ng ahensya sa lifelong learning and upskilling para sa mga OFW. Gayun din ang pagpapalakas ng mga programa tungkol sa digital literacy at language proficiency. Tinalakay din ang kolaborasyon ng DMW sa ibang bansa sa ibayong pagpapalakas ng labor information system, skills recognition, quick welfare response, holding of the Labor Practitioner Network at action research. Sa pagbisita ng mga opisyal ng DMW sa Philippine Embassy in Budapest, pinag-usapan ang One Country Team Approach o OCTA. Ito ay whole of government strategy na magbibigkis sa mga ahensya ng gobyerno sa paghahatid ng dekalidad na serbisyo para sa mga OFW. Tinalakay din ang pagtugon sa ilang isyong kinahaharap ng mga OFW sa Budapest. Nakipagpulong din ang mga opisyal ng DMW sa mga kinatawan ng Association for Central European Employment of Overseas Filipino Workers, kung saan pinag-usapan ang recruitment and deployment models na magpapatatag sa international labor standards, host country regulations at Philippine overseas employment policies. Napagkasunduan din ang pagkakaroon ng joint training initiatives, kabilang na ang Capacity and Enhancement Training for Welfare Desk Officers at Collaborative Welfare and Skills Development Programs para sa mga Hungarian and Filipino coordinator ng East member companies. Samantala, binigyang parangal ng DMW ang pagkamalikhain at katatagan ng mga OFW sa pamamagitan niya ng Likhang 12 Walk Pride, a Fashion Tribute to Our Bagong Bayani sa Koronadal City, South Cotabato. Bahagi ito ng Buy Local by OFWs program ng DMW National Reintegration Center for OFWs. Bumida sa programa ang natatanging talento at entrepreneurial drive ng mga OFW. Tampok naman sa runway ang mga naggagandahang creation ng ilang Filipino designers mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Bien Manalo para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.